Marc Pingris magbabalik na sa P B A. Ito nga ang balitang sumambulat sa mga online sports website at nagtrending sa social media. Pero ang bad news lang, hindi sa Magnolia, posibleng magbalik si Pingris. Nakipagpulong nga ang six foot five forward na si Marc Pingris kina Blackwater team owner Dioceldo Sy at head coach ito na si Jeffrey Cariaso na ginanap sa Grand Hyatt Hotel, B G C. Ang plano lang sana ng Blackwater ay gawing big man's coach si Pingris dahil karamihan sa kanilang mga malalaking players ay pawang mga bata. Nito ang nakaraang P B A draft, kinuha ng Blackwater ang mga big man na sina six foot seven Fil-Am Christian David sa first round at San Beda Red Lions six foot eight Clifford Jopia sa third round. Dagdag pa dyan ang rising superstar na si Ato Ular na maganda ang ipinakita noong nakaraang season. Sila ang kinakailangan ni Pingris na i-develop bilang legit big man na makatulong sa Blackwater. Ang Blackwater kasi ay kulelat pagdating sa rebounding column, kung kaya't namitas sila ng big man noong nakaraang draft day. Pero ang coaching staff offer kay Marc Pingris ay mas lumalim pa dahil napaisip si Mister C na what if bigyan na lang nila ng one-year contract si Pinoy Sakuragi, at dahil nga dyan, may posibilidad na magbalik si Marc Pingris sa hard court na makatulong sa Blackwater. Malaking katanungan nga ay kung kakayanin pa ni Marc Pingris ang P B A. Well, sa ngayon ay maganda naman ang ipinapakitang performance ni Pingris sa Maharlika Pilipinas Basketball League o M P B L suot ang Imus S V Squad jersey. Nag-average nga ito ng nine point two points, ten rebounds, two point eight assists, one steal at two point four blocks per game sa thirty minutes playing time. Patunay nga na maibubuga pa ang tubong Pozorrubio Pangasinan pagdating sa hardcourt. Kung matatandaan ninyo, napilitan lamang magretiro si Pingris noong twenty twenty-one dahil sa madalas itong tamaan ng injury. Sa susunod na linggo ay magkakaalaman na kung ano ang magiging desisyon ng Blackwater. Bibigyan kaya nila ng slot sa kanilang rosters si Pingris o mananatili na lamang siya bilang big man's coach ng Bossing. At kung sakali nga paglaruin si Pingris, magandang pangitain ito sa P B A dahil malaki pa rin naman ang fanbase ni Pingris. Kasama pa dyan ang balita na binigyan din ng one conference deal si James Yap ng Rain or Shine Elasto Painters. At kung sakali matuloy nga si Pingris sa P B A, posible kaya sumunod sa kanyang yapak ang kanyang mga kampi sa Imus na sina J J Helterbrand at Mark Cardona. Baka sumunod na din si Rico Mayo Harper, pati ang buong tropang P B A Motovlog. Malay nyo naman, di ba?